Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kabisdak. Ah, ito po yung lugar ng Barrio Luz, Limay, Bataan, kung saan na dito kami tumira kasama ng pamilya ko mga guys. Karamihan sa hanap buhay ng mga tao dito mga guys, pangingisda talaga. Kaya ito, tabing dagat nga naman. Ito mga guys. At saka dito nyo rin matatagpuan ang pinakamalaking gasolin gasolinahan sa sa buong Pilipinas, yung tinatawag nilang refinery sa Petron yan mga guys, kung tawagin. Ayan mga guys, doon banda mga guys, yung may nakatigil na barko mga guys. Ayan yung pier na yan. Ayan mga guys. Ito, ah, papasyalan natin tong dagat dito mga guys. Kasi mahigit twelve, twelve years bago ako nakabalik dito mga guys. Kaya <clears throat> sabik rin ako na puntahan or makita tong ano to mga guys, lugar na to. Ayan, papunta naman tong daanan na to sa doon talaga sa yung tinatawag nilang pinaka ano nila, yung pinakabayan talaga nila, yun yung tinatawag na Limay, bayan ng Limay. Ang laki ng pinagbago mga guys, mahigit twelve years na nang nakalipas. Kasi dati wala pa to, hindi pa tinambakan to. Ngayon tinambakan na nila mga guys. Kaya nasabi ko sa sarili ko na talagang ang laki ng improvement dito sa lugar na to. Ayan, eh, mahilig pa naman kami sa dagat, kaya masarap talaga dito mga guys. Tsaka ah, sagana sila dito sa <clears throat> sa ulam. Masipag ka lang lumaot. Ayan, may mga pangulam. May mga pangulam ka na. Kaya ang laking improvement talaga mga guys. Bukas lalaot kami ni Kuya Joe mga guys.
Puntahan natin tong may dalawang tao na nangangawil dun sa sa dulo mga guys. Puntahan natin. Na <clears throat> naliligo sila sabay pangawil, panghuli ng isda. Marami daw ding pumapasyal din dito, gawa ng napakalawak na naman ng pasyalan dito, yung area na to. Lalong lalo na siguro pag natapos daw to mga guys. Yan, ganda talaga ng ano nila dito mga guys. Yung lugar talaga nila. Ang sarap maligo mga guys. Kaya lang hapon na. Ano daw pain nila?
Mga sapra kasi malayo dito.
Ay, lalayo na.
Oh, sa panting bako ngayon.
Nas yun.
Yun ang mga baklad. Oh.
Ang ganda ng bundok oh. Parang sa ano ba yung sa volcano, Mayon volcano yung napagdaanan ko.
Hmm.
Yun. Ang dami naglalakad-lakad oh. Maganda rito mag-jogging sa ano, sa umaga no.
Oo.
Yun, may talangka oh. May talangka. Nasa ibabaw ng bato.